Lating!
Uy, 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 uy. Huwag kang maingay. Tako, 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 tako. Huwag kang maingay, huwag kang maingay. Bakit ka sumigaw? Hello, what's up guys? Magandang uh, umaga po sa inyo lahat. It's me again, Duga the Explorer. So ngayon guys, binalikan po namin yung ano guys, no, yung batang babae po dito sa gubat na to guys. Pero hindi lang ako nag-iisa guys, uh, kasama ko po si G B Hunters uh, forty-eight.
Hello, what's up mga ka-idol, no? Ah, uh, yun no, nagbalik ako dito sa area ngayon, no. Sinama ko ni uh, Duga the Explorer, no. So yan ano, uh, sa lahat ng mga solid supporters ko diyan, uh, bisitahin niyo po ang kaniyang munting channel, no. Uh, sa lahat ng solid supporters ni Duga, no, uh, sana bisitahin niyo po ang munting channel ko. So sana uh, pagdarasal niyo kami na walang mangyari, no. So yan lang po.
At yun no, uh, suportahan po natin ang, ang channel ni G B E Hunter forty-eight. At uh, hindi lang kami dalawa, kasama ko po ngayon si ano, uh, Jumar, yung tatay po ng bata. Dali, Drimar. Maghay ka.
Hi.
Oh. Ngayon, nakuyog ka dire.
Ko kay tanaw ko sa anak nga babae.
Oh, mingaw ka sa mga anak.
Yeah.
Oh, sige. Ayan po no, uh, kasama ko po ngayon si Jumar, yung ama po ng uh, dalawang bata guys. Uh, sana makuha po natin yung bata ngayon guys no, kasi uh, sinama ko yung tatay po nila ngayon uh, para pag makita natin yung bata na babae, siguro uh, kusang sumama po siya sa atin po guys no, kasi nandito po yung tatay na. So yun lang siguro guys no. Ah, uh, muna, singit muna ako guys no. Singit nga pala sa uh, shoutout nga pala ako kay ano, Sir Philip Tolentino, Sir Albert, shoutout kita sir. At uh, shoutout din kay Mama uh, Josephine Cadiz, shoutout din kay uh, Irene Salazar, shoutout kita. At uh, shoutout din kay uh, Malubunag, shoutout kita ma'am. Uh, shoutout din kay ano, sino pa yon? Uh, siguro nakalimutan ko na no. Uh, yung iba hindi ko po, ang yung hindi ko nabanggit ilagay ko na lang sa screen mamaya guys. So, yun na siguro, maraming salamat. Uh, magandang umaga po sa inyo lahat. <clears throat> So ngayon guys no, nandito na po kami sa area ngayon guys. Uh, ayan, kararating lang po namin.
So yan mga ka-idol, no.
Uh, binalikan po namin ang area kung saan uh, nandito po yung uh, batang babae na hindi pa po namin nakuha guys.
Dito na kami.
Pero iwan pa lang namin guys no kung uh, nandito pa po yung bata guys no. Kasi uh,
Kapatid na kami.
Nang pinuntahan namin nung una namin pupunta dito guys, uh, may kumuha po sa bata.
Sa mga
Hindi namin, namin alam guys kung anong klaseng tao na kumuha po sa bata na yun.
babae. Bro.
So guys, uh, nag-iba po tayo ng daan guys, no? Para po uh, para sa sakali na dito banda, dito po natin makikita yung bata guys na babae. At saka doon sa dati namin dinadaanan guys, uh, mahirap na pag doon pa rin kami dumadaan, baka may mga patibong na po sila doon. Mar, wala wala ka kapansin diri Mar og Mar kanang kanang may bangag dire.
Gianan?
Dili ka nang bangag ba, ang taguanan ba, murag lango ba? Wala ka bantay?
Kubante.
Siguro bro, mayroon silang taguan siguro bro.
Kasi nag oo, nagdududa talaga ako dito kasi uh, dito banda pag hinahabol po namin sila dito, nung una namin punta dito, uh, bigla na lang mawala sila dito.
Ah,
Mm-mm. Kaya baka alam ni Jumar, no, kasi siya po ang uh, dati po siya dito, uh, pa ano, pa laboy-laboy.
ayan mga idol, ah, ng uh, ama ng bata dyan. Parang so yung ano,
Ay, ano pala, ah, nakalimutan ko no, sinsya na po. Anit Paduganaw pala, shout out ni sa'yo Ma'am Nit Paduganaw, no. At Ma'am Lunida, shout out din sa'yo Ma'am Lunida, no. Magandang umaga. <clears throat>
kabantay ka sa gianan diri Mar. Ayo. Ha? Ada ha. Ganda bro. Usap ko yung uh,
Ayaw lang kay layo sa mga mara. Ha?
ay nakipalayo ha kay basig na ay laing ta kuanda.
So guys, uh, si ano, si Jumar po talaga gusto ko po talagang sumama po dito. Anang una pa po sana ang pagpunta namin dito guys, pero ah uh, lang ko lang muna ano pinapunta dito, no, kasi parang mahina pa po siya.
Kawawa naman yung ama ng Jomar bro. Wala namang butas bro.
Ayaw pag una bro. Oh, Mar.
Mar, ayaw pag una Mar.
Ayaw pag una Mar.
Ay sa kay palayo na mo.
Kuyo rata, kuyo rata.
Siguro bro. Ah, uh, dito sa sa kuan bro. Gitna bro.
Oh, sa gitna ka Mar.
Oh. Ganda ko na.
Anong pangalan ng ano? Anong anak mo, anak mo babae?
Lutin.
Lutin?
Lutin.
Ah, Lupin.
Oo, Lutin.
Lupin palang pangalan bro.
Lutin, Lutin yung batang babae.
Yung bata babae.
Mm. Nung una ko mapunta dito, bro, nung nung sinama ko yung ano, batang lalaki.
Oo.
Kaso pag ano, pag nagkita na po sila ng ano, yung kapatid niya na babae, hindi na po sumama sa akin pag uwi.
Oo. Bakit?
Gusto na lang niya na manatili dito kasama yung ate niya.
Ah.
Oo, kaya nahirapan na ako pag ano, kuha sa kanya. Ay ngayon ah, hindi naman siguro to ano si ano, si Jumar.
Kasi dito naman yan.
Oo, hindi pa ko hindi ko pa nakuha yung ama, Jumar, yung dati.
Ah, hindi ba?
Mm. Kaya siguro ah, ayaw niyang bumalik doon sa bahay.
Ah.
Kasi wala yung ah, ama niya at saka yung batang babae, yung ate niya. Okay. So ngayon guys, ah, napaka ano po dito talaga no. Kasi ngayon, ngayong araw na to guys, ah medyo ah, umuulan.
Bro.
Basang-basa pa nga ito ng mga ano, dahon na to.
Ito bro, may, may nakita si Jomar ng uh, saging bro.
Ano yan?
Yun no?
Saging.
Kinuha niya.
Ano yan?
Ah, saging.
No, kani.
Mo na gikaon niya? Ha?
O siguro na ilang kaon bro, kay iya manggikuha bro.
Ay, napagkaon na na.
Ay, nagkaon na.
Ay, pagkaon na na. So guys, ah, karo- ngayon guys, no, pagbalik namin dito, may, may dala po kami na ano, tinapay lang. Tinapay lang po yung nadala namin dito guys. Para naman po na ano lang po tayo. Pag meron tayong makitang kanibal dito at saka yung bata, ah, meron tayong mapapakain po sa kanila. Ah. Wala gid mo kahimog ka ng paypayag diri man? Ha? Bago pa mo diri? Ha?
Ito na tunok.
Amping. Paghinay lang mara.
Bro?
Ha?
Pito ni siya diri. Pero mas maayo yung magamping mar kay dugay na ba kang wakabalik diri.
Dugay-dugay na ba siguro nang wa sila balik pero tugnaw ba na.
Oh, so kay siguro nakuha ko siya. Gitugnaw na ka. Sa una, sugot pa ka way sa nina ay diri.
Ano, ano man sana.
Tugnaw na siguro na bro.
Tugnaw na gani, naanad naman sa dito sa kuan.
No? Ah. Yan.
No.
Pag makita natin yung ano, yung anak mo ngayon, ano, dadalhin natin. Dadalhin na to, ha? Para kuan kay Nako, plano gud gaw. Ah, bro.
Oh.
Pag makuha na ano yung bata, may bahay doon sa may ano, kita ng ah, sagingan, wala namang nakatira doon. Doon ko sila papatirahin muna kasi ah, sa bahay, mahirap po sa bahay, walang maano dito. Doon matulugan.
Oo.
Mm.
Ah, sige.
Kinakausap ko na yung ano, yung nagtrabaho doon.
Kinausap mo niya yung oh,
Mm. Pero iwan ko lang kung papayag yung ano nila, yung amo, yung may-ari ng sagingan.
yung amo.
Pero mamaya na pag ano, makuha na, na natin yung bata. Patay, lumalakas ang ulan.
Yan bro. Dito sa may ulan bro. Valentine's ngayon bro. Umuulan pa.
Ah, uh, oo. Shout out din pala kay ano, Iderlina Anog. Uh, shout out din kita, Ma'am Iderlina Anog, no? Magandang umaga.
Nakin nakin na kibalaan din mar. Basta naa sila gitaguan diri mar. Yung pala no, mga kaidol no. Ah, yung ama ng bata no. <clears throat> Dito na makita yung anak niya no. Babae. Tapos ngayon mga kaidol no, umuulan. Ang kawawa naman yung babae babae.
Ayan po, lumalakas na po yung ulan, guys, no? Ah, pero kailangan po talaga gawin natin to. Ah, wala naman po ako magawa doon sa bahay ngayon. Ah, kasi umuulan nga. So, dito po kami ngayon sa ano, gubat para po hanapin po yung ah, bata, guys, kasi kawawa po yun pag ano. Ah, sana lang po ah, mababait yung kumukuha po sa kanya. <clears throat> Mar, Mar, among kagi. Ayo kita.
Ayo, biyay sumar, bro.
Oh. Ayo, ayo, sagad aja kuyo ta. Uy.
Ano?
Ih. Ah.
Tandaan lang, bro.
Ah. Ang lalim pala dito, bro. Mar, agi, Mar, oh. Di agi, oh, mabaw.
Hinay lang, Mar.
Bakit wala talaga yung ano dito? Yung dalawang bata. Ah, yung bata. Yung bata pala. <clears throat> Lalim ng ano, bro, putik.
Okay, okay. Ano daanan dito po.
Bro. Hindi. Kita mo yan. Oo, pabayaan na muna natin na. Baka kasama po nila yung bata.
Lutin!
Uy, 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 uy. Huwag ka maingay. Tako, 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 tako. Huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Kamay. Bakit ka sumigaw? Pabayaan mo na sila. Hindi sila kapansin. Paano tayo makaalis nito, bro? Nandiyan lang po sila sa malapit, bro. Hindi tayo makakaalis. Hindi lang natin sila, ano, magalawin, pabayaan lang natin. Kawawa naman pag ano, papatay po natin. May baril sana ako, pero kawawa po. Ayan.
Ayan. Ayan ang mga pero mo.
Ay, ay. Ang ng pan mo niya. Hawakan mo to, hawakan mo to. Sige, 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 hawakan mo. Ibigay ko itong pan sa kanila para pag kumakain na sila, makaalis tayo. Ikaw na bahala kay Jumar.
Oo.
Galing kay Jumar.
Ako nang bahala dito, bro.
Uy, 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 ayaw, ayaw.
Op, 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 op. Ayaw ha, ayaw, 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 ayaw.
Oh, Tagalog ko to.
Ayaw. Ayaw.
Oh, uy.
Oy, ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw, ayaw.
Oh, para sa inyo oh.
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 Oo.
Oh, oh, oh.
Oh. Ayan naman ang tayo doon. Bro.
Batsi, batsi tayo. Sige na, batsi tayo habang habang kumakain po sila.
Libat na, libat na. Eh.
Sige, tuloy, patuloy na tayo, patuloy na tayo sa unahan. Yung ano, paghanap ng bata. Ah, so yun lang po guys. Ah, ayan.
Ito ba yung sabi mo?
Ah, habang kumakain po sila ng dala namin tinapay guys. Yung dalawang kanibal na nakita po namin dito. Ah, umalis po. Palayo sa kanila parang ano.
Ang gilas ni ano? Ni Junior. Parang daanan dito, bro.
Hindi sila sumusunod bro. Hindi sila sumusunod. Ayan.
Ano bro? Siguro bro. Yun, yun siguro ang ilang ah uh, sa ato bro na ngayon siguro na pagkaon bro.
Anak yun na siguro bro.
Hinihingi siguro ng pagkain bro ba?
Oo.
Oh.
Pero wala ang bata bro.
Ha?
Wala ang bata dito.
Pero ang bata wala.
Uy.
Ang ama ng bata.
Uy! Mar! Mar! Paabot Mar! Paabot Mar!
Ano pa rin?
Mar!
Mo inom siguro na.
Uy! Ayaw pag-inom!
Ayo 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 ayo.
Ayaw pag-inom na hugaw.
Ayo ayo.
Hugaw na hugaw.
Hugaw na.
Siguro bro. Mar, wa pa kay nakuha nandre nga asa nimo mga mga standby si Alutin?
Oo.
Ha?
Oo ka. Discover. Asa? Ah, naka.
Kita tayo dito punta ka bro.
Sige sige.
Sige, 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 dito tayo. Mar, dali Mar.
Dal ang bata ha. Aw ang amahan.
Oo.
Baka ma, ano yun sa dalawang nakakita sa atin?
Oo.
Okay. Oo.
Hindi, parang hindi kanibal naman ang kumuha nun, bro, yung bata.
Siguro nga.
Parang hindi kanibal. <clears throat> Sana lang po dito, dito pa rin sa area. Dito yung nagtatago yung ano, kumukuha sa bata na yun.
Oo, oo, oo.
Uy, Mar. Dito tayo bro, dito tayo magdaan bro. Bro. Uy, laki ng ano, ibon. Ang laki ng ibon galing dyan, oh. Ang malaking ibon. Galing sa may puno na yan. Diyan, oh. Lumipad, lumilipad na.
Putin. Putin.
So, marinig tayo ng nilabas. Hinaan lang baka. Uh, nandito na sa tabi-tabi ng tatago lang yun kasi takot yun sa atin bro.
Putin. Oh.
Oo, silutin. Buti lang sana kung uh, nandito siya sa paligid. Tapos makita niya yung ama niya.
Putin.
Baka, baka hindi na yun matakot.
Yung mga ka-tiger no, ah, ang ama ng bata no, ah, tinatawag niya yung anak niya kung nasaan. Putin. Yung nasa na sa guba na bro. Hindi sa bro.
Ano? Uy.
Oh, ayan bro.
Parang nagwawala bro.
Parang wala. Siguro.
Baka nag-agawan niya ng pagkain.
Siguro.
Oo, maliit lang yun eh.
Oh.
Pero kung wala yung pagkain bro, ditson tayo. Kasi napakatulis yung dala niyang ano, yung parang kawayan na tinulis.
Oh. Buti, buti nga ba na nakaalis tayo.
Mm-mm.
Hindi, hindi sila nakaharap sa atin ng ano.
O kasi nag-aagawan sila ng pagkain eh. Gutom na gutom po talaga sila.
Gutom-gutom talaga.
Mar, hey Mar.
Salamat ng Junior ang natin.
Tinatawag ano, sagutin yung pangalan.
Lutin. Lutin. Day, nas papa nimo diri day. Day, ay kadlok day, kuyog na mo si papa nimo day. Wala gyud diri bro. Wala gyud siya diri bro.
Wala tayong nakita bro.
Dito tayo banda bro. Ah, uh, so mga idol no, ah uh, medyo ah, malayo-layo na po itong ah, napuntahan po namin dito guys. Ah, kasi ah, medyo may kalakihan din naman po itong ano, ah, gubat na to guys. Mar, mar, ma, matuno ka diha, may diha kay uway oh. Malantok. Eh, ano? May ano yun oh. Pahingi nga ng isa. Bro, may ano, pagkain to Mar?
Oo.
Ha? Makaon eh?
Oo.
So yan po guys oh.
So iyon po mga kaidol.
Yung bunga ng ano, uway, ah, lantok sa Tagalog.
Ang bunga ng uway.
Yan. Masarap. Lami ni Mar? Ah, lata lam ni oh.
Ibinigay sa uh, akin ng ano.
Mo ni ginakaon niyo dir Mar pag may bunga.
Ito daw mga kaidol.
Hulog.
Yun lang ang kinakain nila dito. Oh, ayan mga kaidol, no? Ayan. Siguro. Oh, sa'yo lang lang ito, Maro. Ayan mga kaidol, no?
Sarap idol pero parang maasim. Hmm. Hmm. Marami pa siguro bunga sa taas. Asan kaya yung ano? Bakit wala nang ano? Yung mga bunga ba ba? Mar.
Ayun oh.
Saan?
Ayun oh.
Ay, doon pala sa itaas oh.
Ayun oh.
Oh, ang dami naman yan oh.
Ang dami sa taas oh.
Yan mga kaidol no. Ah, ang oh, yan oh.
So ayan po guys.
Ah, bunga ng uway. Yan oh, ang dami, ang taas pala.
Ah.
Oh, yan oh.
Oo, ang taas ayun oh. Hindi maabot.
Oh.
So ayan guys, ayan.
Yan. Oh, yan ano. Ang dami pala niya ng bro. Dalawang bulik.
Dalawa. Isa lang yung, isa, isa lang yung nakita ko.
Oh, dalawa. Ito oh. Ah. Atras mo na bro.
Atras.
Ito. Makakuha mo yung dalawang bulig. Ayan. Oh.
Ay, oo, oo, yun oh.
Ah, ayan oh. Ayan. Dalawang bulig yan.
Kunin natin yan bro. Masarap pala yan.
Ha? Na.
Na?
Sa paano na yan?
Ayun oh, dalawa oh, sayang yan.
Kunin. Yan oh, ang taas. Ha?
Sayang yan. Kasi ah uh,
Wala na yan daanan dyan, no?
para yung ano iba, binibinta po nila yan.
Oh.
Oo. Lalo na pag ano Pasko.
Hindi, hindi niya kayang akyatin bro.
Hindi, napakataas na yan.
Yung, ang taas oh.
Tara, tuloy lang po tayo paghanap ng ano. Wala na, wala na mga na ano, yung nalaglag.
Wala na nang ano. Naglag dyan. Oh. Wala na.
Sayang. Masarap pala. Parang ano, yung anong klaseng ano yan, pagkain.
Wala na bro.
O wala nang laman yan.
Wala na mga laman.
Wala naman tayong madadaanan dyan pag aakyatin natin yun.
Paano mo akyatin yan oh?
Tara, tara, tara. Lutin!
Ano ka doon no?
Ah. Day!
Ano pangalan bro?
Lutin! Lutin!
Ben.
Day, Lutin!
Ay, hotdog ng uday. Ah, pero yung amahan.
Day, mas papa ni mo, Day!
Ah, pero yung amahan. Ngita sa bunga.
So, ano na pala, uh, happy Valentine's po pala sa lahat ng mga solid supporters ko dyan. At sa lahat ng manonood, happy happy Valentine's po sa inyong lahat. <clears throat> Uh, kaya lang po, nandito po kami ngayon, no, sa araw ng mga puso kasi uh, hinahanap po namin yung uh, batang babae. At sana sa araw na to magkakasama po silang magka, mag-aama, no? Silang tatlo, magkasama po sila sa araw ng mga puso na to. So, siguro guys, ayan, papalabas na po kami sa ano, uh, gubat guys. Uh, siguro papauwi na po kami ngayon. Uh, kasi naikot na po namin yung uh, buong lugar. Pero kaso wala po talaga kaming uh, nakita na batang babae po guys, no? Siguro, Mar, muli lang ta Mar. Ha?
Nya, balikan na lang na to kwan. Wa ito ko balog asa asa na to pangitaon ng mataat ba? Ha? Okay ra ka?
Balik ko na.
So kita nyo sa ano guys, mukha po ng ama po nila. Ah, nag-alala po talaga sila sa bata guys. So gusto ko lang ipaliwanag po sa inyo guys no na ah, yung bata ah, na, na yung nandito po sila sa may ano, ginagawaan ko sila ng kubo guys no. Hindi pala umalis po siya. Ah, umalis po siya kumukuha ng mga pagkain po nila. Kaya lang po ah, nakita po sila siya ng mga kanibal. So ayun, ah, hindi na lang po siya bumalik sa kubo po nila para hindi na po madamay yung uh, dalawa niyang anak guys. So yan na siguro guys, ah, ayan, papalabas na po kami no. Ah, yun lang po siguro no. Maraming salamat po sa panonood at abangan nyo pa po yung ah, iba pa po namin video na i-upload po namin dito. Kasi guys, ah, siguro hindi naman po kami titigil para hindi po namin makita yung bata at makuha po natin guys. Sana lang guys no, walang masamang nangyari sa kanya. Ipagdasal nyo lang po guys na okay lang po siya guys, ngayon guys at ah, yung nakakuha po sa kanya, ah, mababait po yun. So yun, yun na siguro guys, maraming salamat po.